York, maituturing na tagumpay ng mga lesbian, gay, bisexual at transvestites o L G B T ang pagkakaroon ng same-sex marriage doon. Pero sa bansa natin, wala mang batas na kumikilala sa pag-iisang dibdib ng mga same-sex couples. May, may simbahan na nagkakasal sa kanila. Kasama natin ngayon si Reverend Ceejay Agbayani, Administrative Pastor ng Metropolitan Community Church. Uh, magandang umaga po.
Good morning.
Magan magandang umaga rin po.
Saan po ang simbahan ninyo? Dito ba sa Metro Manila ito?
Opo, sa Quezon City po yun sa amin, sa fifty-six Mindanao Avenue. Talagang sinabi ko yun.
Mm. Sa Manila meron
Linawin.
<laughs> Meron din po sa Makati at meron din po sa Baguio.
din?
So, hindi kayo uh, Katoliko.
Hmm, okey.
Linawin lang po natin.
Yeah, we are an ecumenical Protestant church, Christian denomination that caters to the lesbian, gay, bisexual, and transgender.
Okey. Pero Protestant kayo?
Yes.
So, ang Protestant church kumikilala sa same-sex marriage?
Hindi ho lahat ng Protestante.
Okey.
Actually, ang isa pong katangian ng M C C ay we minister to the L G B T. Kami lang, well, sa Pilipinas kami lang. Pero sa, sa ibang bansa kasi may mga churches na open na.
Mm.
Like the Episcopal Church, the Unitarian Universalist.
Mm. Mm, mm.
Sa Pilipinas, sa mga Protestante, hindi pa rin ganun kamulat.
Pero yung church ninyo hindi naman para lang sa L G B T?
Ay, hindi naman po.
Okey, okey.
Ah, ah, sa ibang mga, sa bansa, sa M C C sa Canada, malaking church yun. Kaya ano na siya, ah, wala na yung ganong exclusivity ng mga L G B T.
Okey, at ang kaibahan ninyo sa ibang mga churches ay kayo'y nagkakasal ng, ah oo.
Apo, since nineteen, since nineteen sixty-eight, nagkasal, nagkakasal na kami. At ang M C C, ah, ang unang kinasal ni Reverend Troy Perry ay lesbian noong nineteen sixty-nine.
N ng lalaki sa lalaki, babae sa babae? Mm.
Kasi bago lang naman ang M C C, nineteen sixty-eight lang kami na.
Mm.
At produkto kami ng pag, ah, ano yun, pag, ah, pagsasara ng mga simbahan sa amin kapag, ah, ikaw ay nag-out. Yun nga, yung founder namin nag-out siya, Baptist Pentecostal yun, nung nag-out siya, pin-, tinanggal siya kasi nga bakla siya, ganun.
Hmm.
Anong reaction niyo doon sa pagpasa ng batas sa New York uh, na legalizing same-sex marriage?
Kami, kami ay tuwang-tuwa kasi ang Stonewall ay nagsimula sa, sa New York at yung Pride March na ginagawa namin ay dahil sa Stonewall.
O
Mm.
Yung Stonewall Riot po, ito po yung pag-aaklas ng mga bading, yung mga bading, mga trans, transsexual sa isang bar na binubuli ng mga pulis, hinuhuli sila doon.
pakipaliwanag lang kung ano yung Stonewall. Kailan po ito?
nineteen, uh, nineteen sixty-nine.
nineteen sixty-nine. So historic, uh, ano to, landmark sa, sa
Okey. Mhm.
Mm, tapos, uh, after a year, nineteen seventy, nagkaroon ng isang marcha.
kasaysayan ng mga lesbian at gay.
And since then, ang June ay tinatawag na Pride Month.
Pride ano, Pride Month, ah.
Oo. And specifically, June twenty-six.
Hmm,
This day.
So New York pala significant sa
okey.
Apo.
kasaysayan ng gay and lesbians.
Tapos ngayon nil i naging legal na ang same-sex marriage. So, this is a major victory for
Mm-mm. Ac-, actually, uh, pang ano na yan, siguro pang sampu, pang eleven na estado na nagkaka-, na may same-sex sa, sa, sa Estados Unidos.
Okey.
So marami naman pong same-sex na sa ibang bansa. Ang Espanya ay merong magandang batas patungkol sa same-sex kung saan nanggaling ang ating Katolisismo.
Mm. Okey, kanina kausap lang ng aking partner na si Howie yung si Monsignor Pedro Quitorio at ang sinasabi niya, labag sa batas.
Ng Pilipinas ang magkasal ng lalaki sa lalaki, babae sa babae. Lumalabag daw kayo sa batas.
O, i-clear lang po natin ang difference between Holy Union at saka Holy Matrimony.
Okay.
Ang matrimony po talaga, meron talagang legal entity.
Mm-mm.
Ang Holy Union ay isang sakramento o ritual ng Metropolitan Community Churches.
Okay.
Ito po ay ritual namin.
So, ang sinasabi kanina ni Monsignor Quitorio, ano to, laro-laro?
Hindi naman po.
Kasi hindi naman daw ito legal. So, laro-laro lang daw to.
Eh.
At wala naman daw, um, hindi naman daw binigyan ng karapatan yung solemnizing officer na mag-solemnize ng mga kasal.
Hindi naman po matatawag na illegal to dahil the, the Constitution provides the freedom of religion.
Mm-mm.
At kasama po to sa ritual namin.
Mm-hmm.
Kaya hindi naman po pwedeng sabihin nila na kami, ah, hindi kami pwede. Eh marami naman pong iba't klase ng pag, ah, pagpapakasal.
Mm-mm.
Di ba po? At, ah, hindi naman pwedeng masabing illegal ito.
So ano na naman yung mga rights and privileges ng mga partners dito sa same-sex marriages ninyo?
Ang ritual po, ang ritual po talaga ay ginagawa para sa dalawang taong nagmamahalan after the series of wedding counseling and they finally decided na mag-asawa.
Okay. Mm-mm. Mm-mm.
At hindi naman pinagdadamot dapat ng simbahan ang pagpapakasal dahil ito naman po ay kagustuhan ng dalawang taong nagmamahalan.
Mm-mm.
Pag hindi mo pa gusto yung isa, sabihin mo na lang, eh, hindi kayo pwede gano'n.
Mm-mm.
Eh, kung nagmamahalan sila.
Mm-mm.
At saka, tinatanong po namin yan bago namin ikinakasal.
Pero walang marriage certificate to.
Yun nga lang po, dahil kaya nga po ang M C C ay advocate for same-sex marriage dahil ang kasal po ay isang inherent right ng, ng, ng lahat ng tao na gustong nagmamahalan.
Mm-hmm.
Wala dapat, ah, ah, sex, ano yung pagtatangi sa mga L G B T.
Okay, Pastor, so paano po yung mga, mga nagpapakasal po doon sa simbahan ninyo? Ang tanong syempre ng mga tao, bakit pa ako magpapakasal? Eh, hindi naman ito legal in the sense na wala naman akong papel na panghahawakan.
Yun,
So bakit pa ako magpapakasal?
yun nga po nakakatawa kasi kahit hindi po legal pa sa Pilipinas pero nagpapakasal, yun lang po ay patunay na talagang may mga taong nagmamahalan at gusto talaga nilang mabless sa simbahan at mabig-, mabasbasan ng simbahan para dun sa kanilang pagmamahalan.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm.
Whether ito illeg-, leg-, uh, legal or merong legal entity o wala, ang gusto talaga ng tao ay makasal sila sa simbahan at mabasbasan sila.
Mm-mm. Mm-mm.
So paano naman naiiba yung mga yung itong same-sex wedding sa simbahan nyo sa mm, karaniwang ah, kasal? May may mga singsing, naka-wedding gown din ba yung mga yung bride?
Opo. Opo. Depende po kung gaano kabonggang-bongga yung couple, no? At yung iba naman po simple, sing-sing at ano lang po, unity candle. Pero yung iba, lahat po ng elements nandun, ah, from the arras, from the veil, from the cord, lahat po.
Mm-mm.
Mga pamilya nandun din.
May mga pamilya pong nandun, yung iba naman po wala.
Mm-hmm, mm. Okay, kayo, kayo naman po, yung, yung mga nag-o-officiate nung, nung marriage, hindi po ba kayo na, kasi I understand, um, yung isa ninyong pare dati na nagkakasal, oo, si Father Richard, na na-interview ko when I was a young reporter, Catholic Priest siya eh.
Si Father Richard. Si opo, Catholic priest po siya na lumipat po sa Metropolitan Community.
Oo, tapos luma correct. Hindi ba kayo nadi-discriminate or nagkakaroon din ng na-ostracize ng
Malaki ang diskriminasyon sa sa simbahan pa rin po dito sa Pilipinas, lalo na't, uh, both even the Catholic and the Protestant, ganun pa rin ang pagtatangi sa sa amin.
Mm. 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 Mm.
Eh ganun talaga yata po. Pero hindi naman po kami titigil dun sa ginagawa namin dahil sa palagay po ng simbahan ng Kalakhan ng Mananampalataya ay ito yung tawag na pagbubukas sa mga L G B T.
Mm. Mm.
Saan pa sila pupunta kung ang simbahan nila ay sinasarahan sila?
Mhm.
May naranasan na ba kayong um, ah, harassment or ah, threats?
Meron na po. Meron na po.
Katulad ng?
Nung ako'y naordinahan noong two thousand eight at, ah, yung isang protestanteng simbahan ay pinayagan naman kami. Doon ako maordinahan. Pero nung malaman nila na karamihan ng miyembro ko ay mga bakla, the following day hindi na kami pinapunta doon. Marami ng rason.
<laughs>
Bakit ka, bakit kailangan ng sariling simbahan ang mga bakla?
Ah, magandang tanong po. Produkto po kasi kami ng re- reaction to ng mga, yung mga pagtatangi, katulad po ng mga black churches na ginagamit ang Biblia na white supremacy.
Mm.
Mhm.
Mm.
Tapos kaya sila na-isolate. Kaya nagkaroon ng mga black churches.
Mm. Mhm.
Not because, uh, sila ay ganun na, kasi produkto sila ng pagtatangi, kaya nag, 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 ano, nagsasama-sama sila. Ganon din po ang naging produkto namin eh, ang M C C. Pagtatangi sa amin, kaya ang nabuo ang isang Metropolitan Community Church.
Mm. Okey, may ilan ring mga nagsasabi na yung nagbababala actually na yung homosexual relationships daw ay pinagmumulan ng paglaganap daw ng, ah, ng sexually transmitted infections, H I V AIDS.
Yan po ay napaka-stereotyping at hindi naman po masasabi natin na sa amin ang galing yung mga sakit. Kahit naman sa heterosexual meron ganon. Huwag naman po sana natin associate na ang kabaklaan ay synonymous sa S T D or H I V.
Mm, mm. Mm.
Stereotyping po yun. At, uh, kung alamin nyo naman po ang history, hindi naman po talaga nanggaling sa amin yan.
Mm. Mm.
Kaya nga po kami were favor for same-sex marriage. Uh, hindi dahil doon, kundi para po with the same morality na nangyayari po sa ating mga magulang, eh ganun din po ang morality. Dapat one man, man.
Mhm.
Kaya dapat ang bakla hindi rampa lang ng rampa.
Mm.
Dapat ikaw ay meron ka ng ano, kinakasama.
Mm.
Kaya po kami, favor talaga kami sa same-sex marriage para po mabide with the same morality po ng, ng ating mga magulang.
Kailan kaya magiging legal ang same-sex marriage sa ating bansa?
Kung hindi po ngayon, baka po sa isang linggo. <laughs> Sana.
<laughs> Pinagdadasal niyo siguro 'yan.
Okay.
Yes, sana po. Uh, as soon as possible, sana po.
So New, New York tapos Pilipinas na, no?
Okey.
Sana po.
Okey, maraming maraming salamat, Reverend Ceejay Agbayani.
<laughs>